Ah, mapagpalang umaga po mga ka-agri. Ayan. Ngayong umaga tayo ay nagpapayok na magpala ng ating mga pilapil. Ah, para po ah, may pundasyon na po yung mga pilapil po natin at bukas po magpapatanim tayo mga ka-agri, ano? Yan ang trabaho po natin. Ayun, nakaapat na ah, pilapil na po tayo mga ka-agri hanggang doon. Apat yan, ayan, oh. Ito po ano, ang ating ginagawa ngayon, ang pag Uh, pagpapala po ng ating uh, pilapil mga ka-agri. Ayan, papakita ko po sa inyo no, ang ginagawa po natin mga ka-agri. Ano? Papala tayo ng pilapil. Ayan. Kita ko po sa inyo mga gawain natin dito sa bukid. Ayan, kaway-kaway mga ka-agri. Pala na tayo. Ayan ang ating trabaho ngayon. Pala ng mga pilapil. Bukas tayo po ay magpapatanim na po ano, ng ating sibuyas. Sana po pagpalain po tayo ng Panginoon na maging maganda yung ating pananim. Ayan. Ayan, ito lang naman po ang ginagawa natin, ano. Marami na po sa ating kapwa magsasaka nagtatanim ng sibuyas ang nakapagtanim po sana. Kaso sa isang linggo pong pag-uulan, marami rin pong nasirang sibuyas. Marami pong bumalda yung mga tanim. Hmm. Marami pong nasira. Ayan mga kaagri, ganyan lang po ginagawa natin, ano. Maraming nasirang mga sibuyas ngayon. Nagbalda dahil sa ulan. At pakita ko po sa inyo, no, yung mga bumaldang sibuyas mga kaagri. Hinuhulipan po ng mga kapwa natin uh, magsasaka yung kanilang taniman. Ito po yung atin, ano. Ito po yung sa pinsan ko. Ayan, kung mapapansin nyo po, ano, na marami pong bumalda po dun sa tanim nila, ano. Hmm. Ayan po. Sira yung ugat dahil natubig. Marami po yan, oh. Sira na po. Sira na po yung ugat, oh. Dahil po kasagsagan ng ulan, isang linggo umulan. Yan po, nabulok po yung yung puno po ng sibuyas. Ayan po, oh. Yan po ang ginagawa nila ngayon. Ah, yung mga karaniwan pong nakapagtanim ng mas maaga, tapos inabutan po ng ulan, ayan, nalubog. Ayan, marami pong bumalda po, no, halos isang pitak. Ayan, oh. Hmm. Kaya po buti po may mga sobra pong punla na Maihuhuli po nila sa mga nasirang sibuyas na nalubog.
Uy, gablog.
Ayan o. Ayan po yung mga ginagawa po nila ngayon. Buti po maganda po ang punla, marami sumobra. Kasi kung hindi naman po hulipan to, sayang din po, no. Sayang din po sa panahon, sayang din po yung space ng lupa. Kagastos na po, nakapagtanim na. Ah, ganoon naman po nangyari, no. Kaya minsan din po talaga, panahon din po ang nagdidikta sa mga uh, tanim po natin. Maganda po ang panahon, ah, maganda rin po yung ani, no. Ayan po ang kinakakaibat namin mga magsasaka ngayon. Yung tag-araw po kasi nagiging tag-ulan, at yung tag-ulan nagiging tag-araw. Ayan. Pero po tayo ngayon, magtatanim na po tayo sa isang araw mga ka-agri, no. Bubunot na po tayo mamayang hapon ng punla natin. At yan po yung trabaho po natin, nagpapala po tayo ng pilapil natin, ano. At para bukas nakakasa na po yung ating uh, pilapil, makapagpatuloy po tayo, makapagpatanim na po tayo. Ayun lang naman po mga ka-agri, no? Maganda po yung panahon ngayon, kahit po mag-puspos po tayo sa trabaho, medyo maganda po yung panahon, hindi po tayo masyadong mapapagod mga ka-agri. Yun lamang po mga ka-agri, no? Sa mga pagpalain tayo ng Panginoon na umani po tayo, lalo, lalo na po yung mga kapwa natin magsasaka na gusto rin po kumita, gusto rin pong uh, umani na maganda, no? Sana pare-parehas po kami umani ngayon para yung mga pagod po namin at hirap uh, sa pagtatanim po ng sibuyas ay mapalitan po ng kaginhawahan sa aming pamilya po, no. Yun lamang po mga ka-agri, magandang uh, umaga po sa ating lahat and God bless.